Yes, good morning, mga kaduckers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck 33. Paki-hit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang mai-upload. Mga kaduckers, dito lang tayo magpatuka sa malapit sa ating kampo. Dahil malapit na po tayong lilipat sa kabilang area. Doon na naman tayo magpatuka, mga kaduckers. Mga linggo siguro, makaalis na tayo dito, mga kaduckers. Dahil wala na pong masyadong makain sila dito. Dahil nagtatanim na po yung mga may-ari ng palayan. So, kung inyong makikita, nasira na yung trapal natin. Bago pa po yung trapal natin, kaya lang sa sobrang lakas ng hangin ay nahati. So, palitan na naman natin yan. At ilagay natin naman ulit sa kanilang tulugan. So, yung itik natin, mga kaduckers, ay nagsimula ng mangingitlog. So, mayroon na po silang 83 pieces na itlog. So, hindi na tayo masyado mahirapan magbili ng ulam. So, ipapalabas muna namin, mga kaduckers, para sila po'y makakain ng kuhol at saka palay. So, samahan nyo kami, mga kaduckers. So, ayan na, mga kaduckers. Ako na po yung nag-aabog dyan. Iba kasi ugali ng itik natin ngayon dahil malapit na silang mangitlog. Namatay kasi yung leader nila kaya walang mag-lead sa kanila. Yung matandang itik natin ay sumasama lang sa mga baguhan na itik. Dahil sa sobrang hyper po itong mga siho natin, mga kaduckers. Malapit na kasi sila magbibudbud lahat. So, ito na.
Ako nang nagbantay dyan kasi hindi natin masyadong mapagkatiwalaan yung buddy ko mga kaduckers kasi babae lang ang tagabantay ko. So ako mismo ang naga-handle sa mga alagang itik natin. So ayan na mga kaduckers, dyan lang natin sila papakainin dahil maraming kuhol dyan at palay. So yung anak ko ang taga-video. Siya lang muna mag-video para malaman niya kung paano mag-video. So sarili lang namin yung pagbabantay muna mga kaduckers dahil wala pa po tayong bantay. So maghahanap pa tayo ng tagabantay nitong mga alagang itik natin dahil magpapalabas na naman tayo ng siho mga kaduckers para madagdagan po yung mga alagang itik natin. Napakaraming kuhol dito sa area na ito mga kaduckers. At yung sagibo dyan ay tinatraktor lang nila. So mga kaduckers, dito na area tayo magpatuka hanggang sa tayo'y umalis. Dahil naghihintay lang tayo ng schedule ng ating trucking mga kaduckers sa paglipat doon sa kabilang area. Ang area na ito mga kaduckers, napakalawak na palayan. So tayo naman ang nakapasok dito mula mga 2 taon na hindi napasukan dito ng itik mga kaduckers. So tayo ang nakapasok dito na area. So tayo na naman ang maka area sa next harvest mga kaduckers. So lumalaki na lumalaki at lumalawak yung mga area natin. Kaso lang yung itik natin ay maliit pa talaga mga kaduckers. So dagdagan natin ito at focus tayo dito sa pag-iitik. So wala ako ibang bibilihin.
Ito lang po ang focus natin, itik lang muna. So yan na po yung itik natin, mga kaduckers. Naghihintay na po yan ng oras sa hapon dahil busog na. Humihintay lang ng oras para umuwi sa kanilang kulungan. So hanggang dito lang muna, mga kaduckers. Thank you very much sa inyong lahat. See you next vlog. Shout out sa lahat ng mga subscribers at viewers ko po. Hanggang sa muli. Thank you for watching.